Lodi, ah, nandito kami sa Rowan Street, Lancaster. <laughs> Ayan o, sila Chip, tsaka si Chip ninyo. Ah, <laughs> ayan o, mga Lods oh.
Bilis na tubig nin.
Ah, Toyota Vios twenty seventeen nga pala, ayaw umandar. So, ayan, dinayagnos namin. So kulang na lang mga Lods, buhatin namin yung sasakyan kasi apat na kami na nandito eh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So yun, chichikin muna namin mga Lods yung ano, spark plug sa loob. Kasi parang under na rin siya. So may kuryente dito sa spark plug, chinik na ito, may kuryente lumalabas tsaka gasolina sa injector.
Sana all.
Bakit ayaw pa rin? So dapat matanggal namin yung spark plug. So yan, Toyota Vios to twenty seventeen. Sana umandar na. Ayan o.
Saan?
Uh, ayan mga brother. So itong mga kasama ko, mga chief mekaniko, mahilig to mag-scatter. Kaya
Buksan mo Gcash mo.
<laughs> yung buhay di natin alam kung saan patu ang patutungo ang mga buhay nito. <laughs> Kaya scatter.
Sino may ano yan?
Ayan o. Uh, ito yung ating pinakahipi. Ayan. So yan, yung problema niya sa talyer ay sa kanya <laughs> kanyang shop.
Dali, para tayo makalaro.
eh, Talagang ano, matindi mga lods. <laughs>
Hindi totoo yan.
Carnival. Dalawang buwan na.
<laughs> Ano yan, Chip?
Kalahating taon na.
Parang ghetto rin yan, no?
Yung carnival?
Parang ghetto rin yan, carnival, oh.
Uh, ganun ba?
O mga lods, nandito kami nang mamayrit sa uh, customer. Pinapairit na namin yung mga customer.
<laughs> Huwag naman. So ito, mga lodi, ano lang to eh. Uh, hindi kasi makatakbo sa shop namin, kaya pinapunta kami rito sa loob dahil syempre walang panghatak eh, walang tuwing.
Yeah, yeah. Yes, mga par.
<laughs> Kaya
Mga par.
Mga lods.
Uh,
so sana uh, wish ko lang eh mapaandar namin to. Eh, malaki naman ang tiwala ko dito sa taong to.
May lang, may, may ano, may gasolina.
Ayan na. Ah, tingnan na lang natin yung ah, ending mamaya <laughs> kung aandar.
Kabanata. Kabanata. Ay.
So, yun nga pala, mga brother, mga kapatid. So, thank you madam dahil ano, pinasoft drinks pa kami ni ma'am, nag-abala pa sa amin.
Sana all.
Sana umandar kasi <laughs> kasi pag hindi ito umandar, eh hindi natin, <laughs> hindi natin alam yung ano.
Uy, anak.
Ay, kami nga pala mga lodi, ano eh, mga mekaniko kami ng ano. Ah, hindi ko na babanggitin kung ano yung <laughs> anong shop kami galing.
Galing kami sa
<laughs> Basta ano, doon lang tayo ah, sa matuwid na daan. <laughs> So, yun lang, ah, mamaya na lang, ah, update kami sa inyo mamaya uli.
sabi ni Gaw Gaw, oh, bumalik kanina.
One eternity later.
Oh my God!
Oh my God! Wow!
Kuya, thank you! <laughs> Ah, thank you, thank you, thank you. Grabe usok. Thank you! Ah, so happy, Wanda. Thank you.